Totoo ba na marami ng mga Hudyo sa panahon natin ngayon ang nananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo? Yan po yung ating aalamin sa video na ito. Kapag sinabing mga Hudyo, ang una agad na pumapasok sa ating mga isipan ay yung mga taong nag-reject sa ating Panginoong Jesucristo. Totoo naman yun mga kapatid, kasi nga kung tayo naniniwala yung ating Panginoong Jesucristo, siya yung Mesaya, sila hindi. Hindi nila tinatanggap hanggang sa ngayon na yung ating Panginoong Jesucristo, siya yung tagapagligtas. Meron silang ibang ine-expect na Mesaya, hindi yung ating Panginoong Jesucristo. Ang patunay natin dyan na talagang ayaw ng mga Hudyo sa ating Panginoong Jesucristo ay yung pagkapako ng ating Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo. So ibig sabihin, noon pa man, nung unang pagdating ng ating Panginoong Jesucristo dito sa mundo, ayaw na nila sa ating Panginoon. At hanggang ngayon sa panahon po natin ngayon mga kapatid, nire-reject pa rin ng mga Hudyo yung ating Panginoong Jesucristo. Sa kabila na doon mismo nanggaling yung ating Panginoong Jesucristo, na yung ating Panginoong Jesucristo mismo, siya po ay Hudyo. Actually, kamakailan nga lang, merong proposal na batas na sinasabi na ibaban yung ating Panginoong Jesucristo doon sa Israel. So totoo man po yun or hindi, pero mga kapatid, makikita natin dito na yung mga Hudyo, ayaw talaga nila sa ating Panginoong Jesucristo. Ngayon may magandang balita na sa kabila ng alam natin na talagang maraming mga Hudyo nire-reject nila yung ating Panginoong Jesucristo, pero sa panahon natin ngayon sinasabi na marami ng mga Hudyo ang nananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo at naniniwala sa Kanya. Sa katunayan nga niyan, ayon sa isang survey, sinasabi doon na twenty-one percent ng mga millennial na Hudyo, sinasabi nila na sila ay naniniwala mismo sa ating Panginoong Jesucristo. Kumbaga, isa sa limang millennial na Hudyo naniniwala kay Jesus. Yung twenty-one percent na yon na naniniwala sa ating Panginoong Jesucristo, ang paniniwala nila, si Jesus ay isang Diyos na nag-anyong tao, na nabuhay kasama ng mga tao noong first century. Ngayon yung ilang twenty-eight percent, sinasabi naman nila na yung ating Panginoong Jesucristo, oo nabuhay siya, pero bilang isang rabbi o spiritual leader lamang. So hindi sila naniniwala na si Jesus ay Diyos. forty-two percent ng mga sumagot sa survey, sinasabi nila na nagdiriwang sila ng Pasko. Alam naman natin na itong Pasko, pinagdiriwang ito ng mga Kristiyano. Kasi nga, naniniwala tayo na bagamat hindi ito yung eksaktong kapanganakan ng ating Panginoong Jesucristo, pero ito ay pinagdiriwang natin para alalahanin na siya ay dumating sa unang pagkakataon. So marami na rin mga Hudyo sa panahon daw natin ngayon ang nagseselebrate na ng Christmas. Bukod dyan, nakita rin sa pag-aaral na merong mas mababang rate ng pagdalo sa sinagoga sa mga Hudyo na may edad na eighteen hanggang twenty-nine. Pag sinabi kasing sinagoga o sinagog, ito yung parang pinaka-church ng mga Hudyo. Doon sila nagtitipon-tipon para sumamba at makinig ng salita ng Diyos. So sinasabi na maraming mga kabataan ang hindi na raw dumadalo rito. Ayon din sa website ng Jews for Jesus, merong thirty thousand hanggang one hundred twenty-five thousand na mga Hudyo sa buong mundo ang naniniwala sa ating Panginoong Jesucristo. Ayon din sa isang libro, sinasabi doon na merong halos three hundred na Messianic Fellowship doon sa bansang Israel.
Ibig sabihin niyan, meron mga faith community doon sa bansang Israel na naniniwala at sumasamba sa ating Panginoong Hesukristo. So ang tawag sa kanila ay mga Messianic Jews. Pag sinabing Messianic Jews, hindi nila inaalis yung kanilang pagkahudyo. Pero naniniwala sila sa ating Panginoong Hesukristo bilang tagapagligtas o Mesaya. Hindi sila katulad ng ibang Hudyo na hinihintay pa nila yung Mesaya. Sila naniniwala na na dumating na yung Mesaya at yun nga ay walang iba kundi yung ating Panginoong Hesukristo. So bukod sa mga survey na yan at mga bali-balita na sinasabi nga marami ng mga Hudyo ang kumikilala sa ating Panginoong Hesukristo, sinasabi rin naman talaga ng Biblia na pagdating ng mga huling araw, lalo na nga pagdating ng tribulation, maraming mga Hudyo ang mananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. At hindi lang basta mananampalataya. Ang sabi rin doon sa Book of Revelation, gagamitin sila para magbahagi ng salita ng Diyos, para ipangaral ang magandang balita ng ating Panginoong Hesukristo. So dyan na po papasok ang tinatawag natin na one hundred forty-four thousand na mga Hudyo na gagamitin ng Diyos sa tribulation. Basahin natin itong Revelation chapter seven verse four. At narinig ko ang bilang ng mga tinatakan, isandaan at apatnapu't apat na libo, buhat sa labing dalawang lipi ng Israel. Tiglabing dalawang libo mula sa bawat lipi ng Israel: Judah, Ruben, Gad, Asher, Naphtali, Manasseh, Simeon, Levi, Issachar, Zebulun, Jose, at Benjamin. So malinaw sa binasa natin, itong one hundred forty-four thousand, ito ay mga Hudyo at sila ay gagamitin ng Diyos para magbahagi ng salita ng Diyos o magmisyon dito sa mundo na ito pagdating ng tribulation. So yan po yung patunay mga kapatid na talagang marami mga Hudyo ang mananampalataya at magpapagamit sa ating Diyos, lalo na nga pagdating ng tribulation. At bukod dyan, yung dalawang saksi na nabanggit sa Book of Revelation, sinasabi na ito rin ay mga Hudyo para magbahagi ng salita ng Diyos dito rin sa mundo pagdating ng tribulation. Basahin natin yung Revelation chapter eleven verse three. Isusugo ko ang dalawa kong saksi na nakadamit ng sako, at sa loob ng isang libo, dalawang daan at anim na pung araw ay ipapahayag nila ang mensaheng mula sa Diyos. So nakita po natin dito na yung mga Hudyo, pagdating ng panahon, gagamitin talaga yan ng ating Diyos. So ibig sabihin, hindi lang sila basta mananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. Sila mismo ay magpapagamit para sa ating Panginoong Hesukristo. So ano ba yung nagpapatunay na pagdating ng panahon, maraming mga mananampalataya at maniniwalang mga Hudyo sa ating Panginoong Hesukristo? Basahin natin yung Revelation chapter one verse seven. Tingnan ninyo, dumarating siyang nasa mga alapaap at makikita siya ng lahat, pati ng mga tumusok sa kanya. Tatangis ang lahat ng lipi sa lupa dahil sa kanya. Magkagayon nawa. Amen. Yung sinasabi po dito na mga tumusok sa kanya, ang tinutukoy po dito ay walang iba kundi yung mga Hudyo. Ito po yung mga Hudyo na nagpapako sa ating Panginoong Hesukristo. So dito makikita po natin ang sabi, kasama sila ng mga tatangis pagdating ng ating Panginoong Hesukristo. So bakit mangyayari yon? Kasi nga mga kapatid, alam naman natin na talagang hindi tinatanggap ng mga Hudyo itong ating Panginoong Kristo. Nireject po nila yung ating Panginoong Kristo. At hindi lang yon, pinapatay pa nila yung ating Panginoong Kristo two thousand years ago. Ngayon sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, doon nila marirealize na yung nireject nila at yung pinapatay nila, yun na pala talaga yung Messiah. Hindi lang nila tinanggap. So sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo sa pangalawang pagkakataon, wala silang dahilan para hindi maniwala sa ating Panginoong Kristo. Kasi nakita na nila mismo. So wala na silang masasabi pa kapag bumaba na yung ating Panginoong Kristo dito sa lupa sa pangalawang pagkakataon. Tatanggapin na talaga nila yung ating Panginoong Kristo. At yun nga ang sabi, tatangis din po sila. Kasi nga, dahil sa ginawa nila sa ating Panginoong Kristo. Ito rin yung sinasabi sa Zechariah chapter twelve verse ten. Ang lahi ni David at ang mga taga-Jerusalem ay gagawin kong mahabagin at mapanalanginin. Sa gayon, kapag pinagmasdan nila ang kanilang sinaksak ng sibat, ay tatangisan nila itong parang kaisa-isang anak o anak na panganay. So malinaw sa mga binasa natin na pagdating ng panahon, lalo na nga sa mga huling araw, talagang madadagdagan yung mga mananampalataya sa ating Panginoong Kristo, lalo na nga sa kanyang muling pagparito. So dahil nakikita natin na maraming mga Hudyo na ang naniniwala sa ating Panginoong Kristo, ibig sabihin din po niyan, unti-unti nang napupulpil yung prophecy sa Bible. So kung isipin natin, parang ang hirap manampalataya ng mga Hudyo sa panahon natin ngayon, pero mga kapatid, dahil sinasabi po yan ng Biblia, mangyayari po yan. Maraming mga Hudyo ang mananampalataya at susunod sa ating Panginoong Hesukristo. So nakita naman natin mga kapatid na sa panahon natin ngayon, lalo na nga nasa mga huling araw na tayo, marami na talaga mga Hudyo ang nananampalataya sa ating Panginoong Kristo. Ibig sabihin, unti-unti nang nagaganap yung propesiya. Pero mga kapatid, mas marami pang maniniwala sa ating Panginoong Kristo na mga Hudyo pagdating ng tribulation, lalo na nga sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. So ibig sabihin niyan, meron pang pag-asa. Bagamat matigas yung mga puso ng mga Hudyo ngayon at nire-reject pa rin nila yung ating Panginoong Kristo, pero sinasabi na po yan ng Biblia. Darating ang panahon, manunumbalik sila at sila ay magkakaroon din ng pananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.